Topic natin ngayong araw na ito ay mga tipid tips para sa ating mga estudyante. Mahirap talagang magtipid, pero ito ang aking mga tips. Una, gumawa na lang kayo ng sariling kape at iced tea imbes na bibili sa mga mamahaling coffee shop. Pangalawa, magbaon na lang ng tubig o mga inumin kasi mahal din ang bottled water o yung mga bottled na inumin. Kapag kayo ay nagugutom, tignan nyo, baka maggawa na lang kayo ng sandwich o tignan yung kusina, baka may tirang kanin at ulam o bumili ng tinapay dyan sa panaderya sa kanto. At yun na rin ang ibabaon ninyo. Pagdating naman sa school supplies, huwag bili ng bili ng mga hindi kailangan. Tignan nyo anong school supplies lang ang kailangan. Ano? Tapos sa pagbili din ng mga gamit, tignan nyo kung merong mga generics lang o yung mga hindi branded na gamit kasi mahal pag yung branded ang binili natin. Halimbawa sa mga computer supplies, baka pwedeng CDR King na lang. Pagbili naman natin sa mga tindahan o sa mga department store, tignan natin baka tumatanggap sila ng student discount na magagamit ninyo ang inyong school ID. Pagdating naman sa summer outing, imbis na mag-KKB kayo o kanya-kanyang bayad, mag-volunteer kasi baka makapasyal ka rin ng libre. Tapos naman, kung pagdating naman sa bisyo, mahal kasi ang alak, sigarilyo, so kung pwede, wag na tayong bibili nun. At kung maipagpapaliban ang panliligaw kasi magastos din bumili ng regalo at kakain sa labas palagi, baka pwedeng friends muna. So sa ating mga estudyante, ito ang mga paraan ng pagtitipid para makatulong tayo sa ating magulang. Salamat!